Suki. Bili tayo na kanyang ano. Tayo bibili guys. Grocery. Bili tayo dyan ng kanyang mailuluto.
Hello, hi vlog. Good afternoon.
<laughs>
Account kay followers, followers.
Oo. <laughs> So guys, nandito tayo guys sa grocery. Yung mag-asawa yung nakunan ko kanina. Hi, sweetie. Mamili ka na.
Mm-mm.
Hindi hamak guys, talagang ganda yung grocery na to. At mostly, yung stock niya napakarami. Left and right. Meron pa rito sa banda rito. Yan. Yan. Kita niyo naman.
Hi!
<laughs> Tapos meron din dito sa kabila. Ayan. Wow. Meron pang mga information na napakarami ito sa lugar na to. Masyadong napakaganda mamili. Actually, nung Christmas at saka New Year dito kami namili ni Sweetie M. Ayan. So, ito, umpisa na siya.
Oh my God, nakita na pala yun.
May lulutuin lang kaming konti. Spaghetti. Andiyan kasi yung mga apo dumating. So, spaghetti ang lulutuin. Ano ba yung nasa lista? Ayan. So, ang ganda ng stock guys. Dito tayo. Dito tayo rito. Ayan, may mga can spam. So,
Ito na, oh. May price.
pili-pili.
So, meron silang Marcalion vegetable oil. Ayan. Mga bagong oil to guys. Ayan. No? Galing ano? Yung lalagyan niya, unique. Di ba naka ano na siya? Merong 200, merong 127. So, depende sa klase na ano. Meron kasing vegetable oil. Meron ding pure palm oil. So, depende lang kung ano yung gusto mo. Pag yung medyo mahalin, siyempre ito mga coconut oil, ano, Baguio oil. Matagal na itong ano na to guys, pero talagang ayan pa rin. Gusto mo naman ng mga tipong ito, may mga twin pack na itong tawagin nila canola oil, ano? Galing ano? So, depende lang talaga sa brand. No, may olive oil, no? Pag nagluto ka ng mga ano na yan, mga tinatawag nila na mga yung mga broast chicken, mabango yan, no? So, dito ulit tayo. Mga ready recipe. Apritada, mechado, menudo. May barbecue pa guys. Ito. Ayan, 40 pesos lang. 36 pesos. Murang-mura. So, may mga bihon pa, no? At gusto mo naman ng mga shampoo. Ayan. Ayan. Tapos, mayroong mga pulbos, no? Mga alcohol. So, ang ganda guys. Ang ganda mamili rito guys. Sobra. May part din ng mga diaper section. May mahalaga yan sa mga baby. So, andyan lang sa taas. Aabutin mo hanggang dun sa dulo ang diapers. Yan. So, ano pa bang meron dito? <laughs> Busy-busy sila guys. Nag-arrange. <laughs> So, ito dito na part tayo pupunta.
Ayan. May mga soap, shampoo, conditioner. Ayan, oh. Magaling. Dito ang part na to ang mga in can from Nestle, no? Meron ding Alaska. Ayun, Alaska yun. So, yun na. Unti-unti nang nakakapamili na si Commander. Luto daw ng spaghetti. So, ano pa ba? May mga liquor, guys. Ayan. Gusto mo namang ano, mag-shot-shot. Ayan. May bar. No? Mga gin. Ayan. The bar. <laughs> Ayan. Mostly guys, itong liquor ng Toma. Toma ng Toma. No? Ayan o. So, Carlos Rossi, Gelbis, di ba? Yung Gelbis din, yung pub ko talaga yan. So, meron din mga fruit, no? Ito. Mga med ng The Bar, no? Wow! GSM Blue. So, meron din silang Tanduay. So, talagang ano, kompleto guys. Fundador na gusto mo, eh, malalaking size yan. So, hindi ka talaga, ano guys, hindi ka talaga mahirapan maghanap dito kasi bukod sa by section o by ano yung ano niya, hindi ka mahirapan maghanap ng product dun sa mga kailangan mo. Kasi andyan dyan lahat eh, naka-estante, no? So, free kang pumasok. Saan na ba yung ating, oh, meron din sila mga sardines in can, di ba? Yan o. So, talagang naka-organize siya na maayos. Yan. Pipili ka lang kung ano yung, ano, kung anong brand ang gusto mo. Ayan. Pagdating naman sa electricity, ayan, meron din silang hardware. Focus, mga lights yan, ano? Mga bulb. So, ayan. Ayan ang power supply. <clears throat> So, meron din silang mga, ano, mga emergency light, ano? So, yun. Galing. Dito naman sa bahay ito, ang mga tawagin nilang nata de coco, mga heavy syrup, no? Sweets. Ayan. Medyo nakakatakot yata to. Ayan, ganyan, no?
May mga sweet din sila. Ayan, may mga nata de coco, blueberry. Ayan, kompleto. Kaong. Ayan. So, galing. Obi jam. My favorite Obi jam. So yun guys, no? Dito tayo sa kabila. Ayun, ano pala siya, no? Ang gaganda ng mga ano dito guys, mga sales lady. Ayan, may Nescafe na naman. Mahilig talaga ako sa gabi guys. Oh. Gusto mo ng mga biskwit? Ayan, may mga biskwit, eh, no? Gaya ng Choco Mocho, Cloud9.
There!
Play ito guys.
Yes, May! Yes!
Meron silang mga Cremo, ayan, Presto.
Ale.
So talagang naka-ano siya, naka-organize talaga siya na maayos guys. Sa estante pala makikita mo na ox na ox na. Ito yung ano niya, shelf. Oh. Yung shelf niya talagang ano, maayos yung pagkakagawa. So talagang pangmalakasan. So yan. Tapos ito yung counter. Yan, yung mga binili nyo yung counter ko, ano yung papalis nyo, ayan. So dito taas doon ka magbabayad sa may-ari mismo. So yun guys, no. Ito yung labasan niya. Syempre makikita natin dito kung ano yung pagpasok mo. Yung oras nila is, store hours nila is, bubukas na sila ng 5:30 a.m. Ang close nila is 6:30 a.m. No? PM. 6:30 p.m. Yan ang sarado nila. Ayan. So, galing. So, ito yung labasan niya guys, no? So, pagpasok nyo pa lang dito, makikita mo na to. Ayan. So, yan ang store niya, pangalan ng store niya. M. Benson Convenience Store. So, Benson M. Ayan. Shout out. So, may mga iba pang ano dyan sa area guys, no? Dito lang to sa Claver. Nasa Claver lamang. So guys, thank you so much. See you next video.
Shout out daw sila.
Ay, shout out niya. <laughs> Ano pa? Sige na, salita na.
Inchik. Shout out sa ako.
Sa? Oh, ano pangalan?
Shout out na dajon.
Ano pangalan? Ano pangalan?
Asa magtalikod kay.
Hi, Dajon.
Oh, ano pangalan?
Hi.
I-post na ba daw niya?
Sa may pangalan? Sa may ngayon? Wala, sina?
Shout out to Huwag kayong
<laughs> Social.
Shout out na dajon.
hiya-hiya.
<laughs> Ayan ang ating bossing dyan. Ayan. <laughs> Benson. Si M. Benson Store, convenience store. Guys, hindi ka mahirapan bumili dito dahil kompleto talaga. So, halos 90% nabibili rito. Okay, see you next video. Bye!